Magandang gabi, Pilipinas. Sinusuri ni Senator Win Gatchalian ang mga alegasyon ng overpricing sa mga proyekto ng Farm to Market Road na nagkakahalaga ng ten point three billion pesos sa gobyerno noong twenty twenty-three at twenty twenty-four. Binanggit ni Gatchalian ang labis na gastos na umabot sa three hundred forty-eight thousand four hundred thirty-two pesos bawat metro, na higit na mataas sa standard na gastos ten thousand pesos hanggang fifteen thousand pesos bawat metro. Pinaghihinalaan ng senador ang korupsyon na binabanggit ang mga koneksyon sa pagitan ng kontraktor na kasangkot sa mga proyekto ng Farm to Market Road at ang proyekto ng flood control. Iminungkahi niya na bawasan ang budget ng Farm to Market Road at proyekto ng flood control para sa twenty twenty-six ng thirty percent at ililipat ang implementasyon mula sa Department of Public Works and Highway o D P W H sa Department of Agriculture upang matiyak ang pananagutan. Ang inisyatiba ni Gatchalian ay naglalayong tugunan ang mga alegasyon ng anomalya sa mga proyekto sa infrastruktura ng gobyerno at itaguyod ang transparency sa paggasta ng publiko. Yan ang ating latest update sa araw na ito, Wednesday, October fifteen, twenty twenty-five. Ako si NICKEE BUTLANGAN para sa News Pilipinas. Para sa iba pang news and information, maaari po kayong mag-like and follow sa News Pilipinas Facebook page, News Pilipinas YouTube channel at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.